Usap-usapan sa social media ang isang graduating student na bumaril at namatay sa Cagayan de Oro. Posibleng selos ang motibo. Alamin ang batas sa Crime of Passion kasama si Attorney Gabby Concepcion. Magandang umaga, Attorney, magandang umaga din sa iyo, Marais, ulan puno ang umaga. Attorney, ang tinuturing na crime of passion ay hindi talaga may tiyak na kahulugan sa batas. Depende siguro ito sa abogadong kinakausap ninyo, baka iba-iba ang kanilang pangunawa. Ang crime of passion ay mga krimen na nagagawa dahil sa matinding damdamin o emosyon. Sa mga romantikong kaganapan, galit, o selos, may batas tayong tinatawag na pagkapuspos ng pag-iisip bilang maaring pagsasapantaha. Kapag natukoy na guilty ang akusado, pupwede na ibaba ang sentensya. Binabawasan ang parusa dahil nauunawaan ng batas na may mga biglaang sitwasyon na sumasabay sa dilim. Batay sa mga katotohanan, pagtingin ng isang tao na walang hanggarang orihinal. Bigla, emo overload. Gawa niya to. Pero kung premeditated, abogado, paano? Planado o biglaan? Mayroon bang krimen ng matinding pagkahumaling? Tingin natin, hindi lang talaga yan. Ito ay mga krimen na dulot ng labis na emosyon. Kahit na hindi madilim ang panahon, maaaring lumabo ang isipan dahil sa sobrang selos. Kapag pinlano, may masamang balak na gumawa ng krimen. Ang mens rea ay malisyosong hangarin sa krimen na hindi tugma sa passion at obfuscation. Dahil sa kasabikan at pagkabigla, hindi mo madalas ginagawa ang mga bagay na iyan. Sa totoo lang, kapag nakapatay ka ng tao, homicide ang tawag. Pero may mga kaso na tinatawag na qualifying circumstance sa homicide. Sinabi, murder, syempre. Labis na pag-iisip wala. Para sa akin, kapag pinagtulungan niyo ito, kwalipikado siya para sa pamamaslang. At syempre, mas matinding parusa ang pamamaslang kaysa sa pagpatay. Kapag may planong pagpatay at ebidensya ng premeditasyon, considered na ito na murder. Sa homicide, ang parusa ay 12 hanggang 20 taon na huling hatol sa pagkakatuklas. Kapag planong patayin at talagang ginawa na, 20 taon pataas ang parusa. Ito, abogado. Maraming nagkakalat ng screenshots ng usapan. Pwede bang gamitin ito bilang ebidensya? Sobrang advanced talaga ng teknolohiya ngayon. Paano malalaman kung totoo ang screenshot at hindi ito na-edit o ginawa ng AI? Pwede ba itong gamitin bilang ebidensya gaya ng text messages o litrato? Sa batas ng ebidensya, pwede itong tanggapin ng korte bilang patunay ng mga bagay na ito. Sa mga katotohanan, dapat talaga itong maging totoo at sinuri. Kaya't mahalagang magkaroon ka ng isang eksperto na magpresenta sa mga ganitong sitwasyon. Ito'y totoo, ang mga text message o ibang electronic evidence ay hindi na bago, alinsunod sa mga katibayan na ito'y tunay. Sa kasalukuyang kaso, malaki ang impluwensya ng opinyon ng taong bayan, lalo na ngayong may mga troll armies at bayarang bashers na nagpapalakas ng ingay.
Mahalaga ang public opinion sa ongoing case. Sa mga katotohanan ito, may mga taong apektado. Hindi lang mga judges at justices ang hindi apektado, dapat tayong mag-isip ng halimbawa. Hindi. Sila mismo ang may pamilya, baka ma-influensyahan. Sa sub judice rule, limitado ang posibleng komento at paglalahad. Mga tao na may impluensya, huwag kalimutan ang responsibilidad. Sa korte, mayroong gag order na ini-issue ng hukom para walang nagsasalita sa media pag may ambush interview sa mga partido. Ito ay para hindi ma-prejudge ang issue o ma-influence ang korte o magkaroon ng soaking laban sa hustisya dahil napapabago minsan ang opinyon ng publiko dahil sa ingay. Parang publikong paglilitis na dipatas sa bawat partido. Maraming thank you. Ingatan at manatiling ligtas at tuyo. Masaya na Lunes. Masaya na Lunes. Masaya na Lunes. Isa. Ang mundo ay lumalaki. Mula sa second at third na lugar, to the point. Batay sa mga katotohanan ito, 4. Bagado. 5. Guad. 6. Bagado, ipasa na lang sa atin ang imahinasyon. 7. Tuklasin, 7. Bagado. 8. Bagado. Lahat ng kailangang malaman. Huwebes na, nagpatuloy ang mga pangyayari. Hindi dapat palampasin ang mga ito. Mangyaring alisin ang mga karakter o simbolong hindi pinahihintulutan. 14 na benta sa Bagado. Panimulang karanasan.